Eto para maipagpatuloy at mabigyang daan po natin. Kanina, sa atin pong uh, naunang palatuntunan, napasadahan po natin, ano po, na posible nga pong maapektuhan ang syudad po ng Dagupan uh, sa pagkakaroon po ng tsunami, no, dito po sa atin pong uh, syudad pag uh, nataon na eto pong uh, Manila Trench ay uh, makaranas, mga kabombo, ng uh, uh, mas malakas, ano po, na pagyanig or lignol po dyan, uh, lalo pag umabot na rin po sa eight point zero magnitude, uh, automatic po yan, ika nga po ng atin po mga otoridad, pwede pong maapektuhan ang ilan po mga barangay ah, dito po sa atin pong syudad. Kaya tapos pusan, eto po mga isinasagawa po nila ngayong uh, hakbang, lalo din po yung pagtatatag pa ng mga karagdagang mga evacuation centers sa, sa atin pong uh, syudad ah, para naman po uh, uh, ito po yung po pwede pong masilungan o di naman po kaya uh, po pwede pong gamitin, mapaglipatan na ito po mga apektadong residente po natin na dito po sa atin pong syudad if ever na ito po ay maranasan at tumama dito po sa atin pong uh, syudad. Narito, pakinggan at panoorin po ninyo, mga kabombo. Ito naman po bahagi po ng uh, pahayag uh, ni uh, City Councilor Attorney Joey Tamayo at uh, siya din po ang chairman uh, of the Disaster Risk Reduction Committee dito naman uh, sa lungsod ng Dagupan.
So the Manila Trench is a submarine fault stretching from Laoag City down to Mindoro. Now, about a week ago, about four days ago, this Manila Trench fronting Zambales, gumalaw po siya at nagkaroon ng magnitude three. So, we don't know what's gonna happen because the PHIVOLCS cannot predict it. But ang nakikita ng PHIVOLCS ay mayroong pressure sa ilalim ng lupa sapagkat nagkakaroon ng subduction. Yung Eurasian plate ay pumapasok yung Philippine plate, kaya nagkakaroon ng subduction. Para po bang rubber band na sa tagal-tagal na, for several centuries, hindi pa gumagalaw. At ayon sa ating mga dalubhasa, ang Pilipinas sa panahon ngayon ay panahon na up to year two thousand fifty-eight. We will be expecting it. Kaya yun nga po ang nangyayari ngayon, dadakel so onggagalaw ya